Hindi ko pa rin makita.
Oo, maulap kasi.
Dapat nakita na natin kaagad paglabas ng panuluyan. Pero wala pa rin ang bundok. Ang sabi nila, ang bundok dati ang ginagawang gabay ng manlalakbay. Pero pagkatapos gawin ang kalyeng ito, wala nang naligaw sa kanilang paglalakbay.
Nakikita na ang bundok?
Hindi pa makita.
Ganon? <laughs> Ang sarap ng tulog ko.
Sa totoo, si Uncle Pipino lang ang hindi nakatulog.
Wow!
Ano problema, Papa?
Ano kaya yun?
Ha? Ano ba yan?
Baka ibon.
Ha?
Tignan natin.
Sige.
O sige, lapitan natin sila.
Ang laki nilang ibon.
Alam ko na! Yan ay Rhea!
Rhea?
Rhea ang tawag dyan?
Tama. Kahawig ng ostrich pero dito lang sa South America. Oh. Sige! Habol!
Wow! Ang bilis!
Ah!
Ibon!
Tatlo ang daliri.
Tatlo?
Oo, ang Argentinian gaucho. Ginagawa silang pagkain. Meron silang malambot na balat na ginagawang damit panlamig.
Talaga? Mas mabilis sila sa atin.
Pati kabayo, talo nila.
Ha? Wala silang pakpak, pero mas mabilis sila sa kabayo.
Dahil wala silang pakpak para lumipad, kailangan tumakbo sila ng mabilis.
Tama ka, Fiolina. Sige na, magpatuloy na tayo. Ha?
Ang bundok, Fiolina!
Huh? Ang bundok! Tama!
Sa wakas, nakita na natin ang bundok.
Sa likod ng bundok na yan ay ang syudad ng Bahia Blanca.
Pinakaunang bundok nating nakita dito sa Argentina.
Kahit nakikita na ang bundok, 2 araw pa bago tayo dumating doon.
Ah.
Ha!
Iniisip ko lang, ano kayang itsura ng Bahia Blanca?
Parang Buenos Aires lang siguro. Isang syudad na puro puti ang pader. Malapit na tayo dumating sa panuluyan. Ah. Wow! Ha? <laughs> Anong nangyari?
Nasunog ito. Mga ilang araw pa lang siguro nangyari.
Oo. Pero dito tayo matutulog kaysa sa labas.
Uncle! May balon! Ayun!
Good, meron tayong tubig. Maliwanag pa ngayon. Pwede pa nating ayusin ang tutulugan natin.
Ha? Papa!
May usa!
Wow! Fiorina! Malaking usa yun! Marco, gusto mo sumama sa akin mag-deer hunting?
Ha? Gamit yung baril? Seryoso ka?
Seryoso nga ako. Sawa na ako na palagi na lang baka ang kinakain natin araw-araw. Maiba naman tayo. Masarap yata ang lasa ng karne ng usa. Concetta, kayo muna ni Fiorina ang bahala dito, ha? Umpisahan na ang apoy at hintayin kami.
Oo, Papa. Good luck na lang sa inyong dalawa.
Minamaliit mo yata ang kakayahan ko. Tara na, Marco!
Opo! Hintayin niyo kami dyan, ha?
Oo!
Fiorina, pwede mo ba akong tulungan?
Oo! Julieta! Amedeo!
Uncle, sa tingin ko nandito lang yun.
Baka natakot lang kaya biglang nawala. Nagtago kaya sa ilalim ng lupa?
May mga bakas! Tingnan mo po! Bago lang yan!
Tama ka. Ayos. Tara, Marco!
Opo! Huh?
Nasaan na yun?
Paano na? Hindi na natin masusundan ang bakas niya.
Oo, tama ka. Hindi na po pwede. Kung alam ko lang na ganitong mangyayari, binaril ko na sana yung Rhea sakali kanina.
Ha? Nandun!
Talaga? Nakapagtataka. Nasaan na yung usa?
Ha? Ha?
Ha?
Uncle!
Bakit?
Sa likod mo!
Sa likod ko?
Sa likod mo!
Oh, Marco!
Uncle, barilin mo na!
Tama. Ay, naku po! Nalimutan ko lagyan ng bala, Marco!
Naku, mamamatay na tayo!
Oh, huwag sumuko agad, Marco. Sige, umatras tayo ng dahan-dahan. Lumayo tayo ng dahan-dahan.
Sige po, Uncle.
Handa ka na bang gumalaw?
Opo.
Ayaw.
Anong problema?
Minti ko. Ayaw gumalaw. Panginoon Diyos, marami ako nagawang pagkakamali sa buhay ko. Sana lang patawarin mo ako. Sa iyong kamay ko ibibili ng mga anak ko. Pero huwag mo munang isarado ang pintuan ng langit. Hintayin mo ako dumating dyan.
Uncle Pepino!
Amen.
Uncle Pepino!
Ate, ba't nagluto ka na ng pagkain? Uuwi naman sila ng walang dala. Sasabihin ni Papa, sa sobrang bangis niya walang nangahas na magpakita sa kanya. Tingnan mo kung anong sasabihin niya mamaya. Pero ang tagal nila.
Bakit hindi tayo kinain ng Puma?
Ewan. Baka hindi gusto ng Fiuma ang laman natin. Umalis na siya. Ha? Ah, hindi! Nako!
Uncle Pepino! Anong problema?
Tingin ng Puma, si Concetta, Fiolina, Giulietta at si Emelio ay mas masarap kainin.
Huh? Oy! Uncle Pepino!
Uy! Buhay pa sila!
Papa! Marco!
Marco, huwag mo sabihin sa kanila may nakaengkwentro tayong Puma.
Opo!
Pagkatapos ng hapunan, lalagyan natin ng mga kahoy na pangharang ang lahat ng mga bintana. Huwag mo kalimutan ipasok ang kabayo at maghanda ng panggatong na aabot hanggang sa umaga, ha?
Opo!
Mabuti nakabalik na kayo! Sa sobrang tagal niyo, nag-alala na kami ni ate.
Ay, sorry na! <laughs> Ang hirap talaga hulihin ng usa. Seryoso ako, Concetta. Sinundan namin at natunto namin siya sa mataas na damuhan. Tapos binaril ko.
Tapos bang! Akala ko napatay ko na siya. Pero himala, ang sugat ng osay bigla na lamang nawala. Ganun ba, Papa?
Pahingi.
<laughs> Mabuti na lang. Hindi ako naghintay at nagluto ka agad. <laughs>
Tara na, Marco.
Oh, opo.
Bakit po?
Wala lang to.
Ngi, ngi. Gusto mo pa? Kakaiba ang kilos nila. Siguro kasi napahiya. Tama. Ano bang ginagawa niyong dalawa?
Wala lang to. Gusto ko lang naman lagi tayong handa. Marco?
Opo.
Yan. Sige, doon naman.
Ate.
Kalma lang. Sige, sunod na.
Papa naman. Ha? Bayo!
Alam niyo, dapat tratuhin siyang kapamilya.
Bayo!
Sige, dito ka.
Ano nangyayari, Marco?
Ito? Wala lang ito.
Ay, sige. Hugasan na natin to. Oo.
Makinig ka, Marco. Palitan tayo sa pagbabantay mamaya, ha?
Opo.
Ako ang mauuna. Kapag hindi ko na kaya, ikaw na ang papalit sa akin sa pagbabantay.
Areglado yan, Uncle.
Ayan, tapos na lahat.
Ano ba kasing ginagawa mo, Papa?
Wala, gusto ko lang mag-ingat. Mas makakatulog ako na mahimbing kapag nakasarado ang mga bintana.
Naglilihim ka. Fiorina, matulog na tayo.
Sige.
Sapat ba ang kahoy na panggatong?
Opo.
Sana naman ay walang masamang mangyari sa atin ngayong gabi.
Uncle, matutulog na ako.
Sige na. Ha? Salamat, Amedeo. Gising ka pa. Kahit na wala ka maitutulong, malaking bagay na sinasamahan mo ako sa pagbabantay. Pakiramdam ko, pagod na pagod ako.
Huh? Huh? Mm. Mm. Ako naman ang magbabantay. Amedeo, pag may narinig kang ingay, ipaalam mo sa akin. Kapag dumating ang Puma, siguradong lagot siya sa akin. Ayun.
Marco! Kalma, tahimik lang. Magigising mo sila. Higa na.
Ano?
Ah! Ah! Buhay tayong lahat! <laughs> Ligtas na tayo, Marco! Hoy, gumising ka nga dyan!
Ha? Uncle Pepino!
Marco, maayos ang lahat!
Pasensya na, nakatulog pala ako.
Ayos lang, ayos lang, Marco! <laughs>
Bakit ba ang ingay mo, Papa?
Ang totoo, nakaengkwentro kami ni Marco ng Puma kahapon.
Fiuma?
Kasing laki ng kabayo. Susunggapan sana si Marco at roar! Napahinto siya.
Imposible. Totoo, Marco?
Kami ni Uncle Pepino ay sobrang na...
<clears throat> Tapos tumakbo siya.
Kaya pala, ginawa niyo lahat yung kagabi.
Siyempre, nung tulog kayo, nagpakita nga dito yung Puma kagabi.
Ano? Talaga po?
Pero malas lang ng Puma. Noong tumuntong sa itaas ng pader ng Puma, binunot ko kaagad ang baril ko at kalmado ko siyang tinutukan ng ganito. At sinabi ko sa kanya, "Hoy Puma, pangahas ka para akalaing papayagan kitang gawin mong hapunan kami. Kahit na mabilis ka pang gumalaw, tatamaan kita sa pagitan ng iyong mga mata." <laughs> Sa sobrang takot ng Puma, sa nanlilisik ko mga mata at gwapong boses, tumakbo ang Puma ng mabilis at nabahag ang buntot niya.
Ha? Papa! Oh?
Ha?
Bakas ng Puma!
Totoo pala ang sinabi mo, Papa!
Ha? Oo, tama ka. Ha?
Salamat, Papa. Ang akala namin gumagawa ka lang ng kwento. May puma pala talaga. Oh, may dumating.
Ginoo, manlalakbay kayo?
Oo. At kayo?
Ang totoo, may hinahabol kami mabangis na puma noong isang araw.
Puma?
Oo, sobrang bangis ng pumang yon. Sa loob ng 10 araw, 20 baka na ang napapatay ng pumang yon. Nakita niyo ba ang puma?
Nagpunta dito kagabi.
Kagabi?
Kaya pala may nakita kaming patay na usa malapit lang dito sa inyo.
Sinubukan ng Pumang kainin kami kagabi, pero itinaboy siya ni Uncle Pepino.
Ha? Inatake kayo?
Baka nagbibiro lang kayo. Kakaiba ang puma. Hindi ito nang-aatake o kumakain ng mga tao.
Ha?
Papa!
Ah, kasi, alam niyo kagabi, pinasok ko ang kabayo ko dito sa loob. Yung kabayo ang gusto niyang kainin.
Tama. Yung kabayo ang gusto niya.
Kita mo na, kaya nga tinutukan ko siya ng baril ko.
Ah, bumilib ako. Uliran kang ama.
Ganyan talaga ang mga tatay. <laughs>
Sige, mabuti't maayos ang kabayo.
Sige, pasensya na sa istorbo.
Mag-iingat kayo!
Pero, nung nagising ako kaninang umaga, mahimbing ang tulog ni Papa.
Akala mo lang yon. Nagpapanggap lang akong tulog para bumalik ang piyuma. Tapos binunot ko ang baril at tinutukan ko siya.
Kuha ko na. Salamat, Papa. Sige, maghahanda na ako ng agahan.
Tama! Mabiyahe tayong busog! Sa likod ng bundok na yan ay Bahia Blanca na. Hiya! Hiya!
Bago matapos ang paglalakbay nila papuntang Bahia Blanca, si Marco at ang Pepino family ay nagdesisyong magpahinga muna sa ilalim ng isang puno na malapit sa ilog. Kumain sila at pinag-usapan ng nalalapit nilang pagdating sa Bahia Blanca. Sa pagkakataong ito, inaasahan ni Marco magkikita na sila ng mama niya. Habang nagpapahinga sila, maswerteng may napadaang karwahe lula ng isang Italianong pamilya mula sa Bahia Blanca. Nakakuha si Marco ng impormasyon para dumali ang paghahanap ni Marco sa mama niya. Abangan ang susunod na episode. Ang pagsabi ng paalam.